Let's go, let's go. Hello guys, magandang tanghali. Luto tayo. Tanghalian, dito tayo sa Nanamtam.
Yes po, panibagong lokasyon na naman tayo dahil yung garden namin sa bundok ay tuyong-tuyo na po. Tubig ulan po kasi ang aming pinandidilig sa aming halaman. Yung tubig sa kuweba ay wala na rin dahil galing din yun sa ulan. Kaya pumunta kami sa bukid. Yung may-ari niyan, yun din ang may-ari ng bundok na ginagarden namin.
Ito, dala pa rin natin yung ating mahiwagang kawali.
Alam nyo, pwede kaming tumira dyan sa bukid dahil wala namang tao dyan, walang nakatira. Tatlong bahay yan pero walang nakatira. Dahil may mga bahay din yung mga may-ari niyan sa bayan. At may mga trabaho sila. May trabaho rin si tatay sa bayan.
Ito natin.
Kaya lang, kuminsan ay panggabi siya, eight to eight.
Sibuyas. Natin yan.
So, kung kaming dalawa ni Nikki lang maiiwan dyan, ay nako, wag na dahil wala kaming kapitbahay. Yung kapitbahay malayo, Diyos ko.
Timplahan na lang natin yan mamaya ng pampalasa. Guys, hanggang gabi na tong ulam namin. Kasi marami to, tatatlo lang naman kami.
Ang dami pang...
Dami pang gulay. Tapos mamaya, punta tayo doon, kuha tayo ng buko doon sa harap. Kahit tatlong pirasong buko lang. Para hindi pumait.
Ano yung nilagay mo?
Yung sili, ayan oh. Yan. Para medyo maluto. Masarap kasi pagluto yung ano ng sili. So, ayos natin yung lamesa guys. Let's go, let's go.
Ano ate? Mm. Eat, let's eat. Thank you, thank you Lord sa blessing na ito. Sa inyo pong lakas ng aming pangangatawan, kung sa naming hinaharap ngayon. Maraming maraming salamat. Let's eat! Kain na, kain na! Go ate, go! Hanap tayo ng konting pang light. Oh! Up! Mm.
Bye.
Bye-bye! Love you, Kuya Tor! Love you, Lola Nanay!